Noong nakaraang linggo, napagdesisyonan naming magpunta sa Bulabog Putian National Park sa Dingle, Iloilo. Matagal na naming gustong maranasan ang ganda ng kalikasan sa Visayas at ang parke na ito ay nasa listahan namin ng mga destinasyon dahil sa kanyang mayamang kasaysayan at natural na kagandahan. Nais naming makahanap ng isang tahimik na lugar na malayo sa ingay ng lungsod at puno ng likas na yaman na maaari naming tuklasin. Kaya't napili namin ang Bulabog Putian, isang parke na hindi lamang kilala sa kanyang mga kuweba at tanawin, kundi pati na rin sa kahalagahan nito bilang isang lugar na may malalim na kasaysayan. Nagdesisyon kaming gamitin ang motor para sa aming biyahe upang maramdaman ang bawat sandali ng paglalakbay. Mula sa Iloilo City, sinundan namin ang Jaro Iloilo City Road at kumanan patungo sa Iloilo East Coast Capiz Road. Tumagal ng halos isang oras ang aming biyahe at habang tinatahak namin ang daan, nasiyahan kami sa pagbabago ng tanawin mula sa urban hanggang sa rural. Mga bukirin, bundok at sariwang hangin. Pagdating sa bayan ng Dingle, madaling sundan ang mga palatandaan patungo sa Bulabog Putian National Park, kaya mabilis kaming nakarating sa aming destinasyon. Isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit napili namin ang Bulabog Putian ay ang mga kuweba nito. Una naming tinungo ang Lapus-Lapus Cave, na kilala hindi lamang sa magagandang rock formation nito, kundi pati na rin sa kasaysayan nito bilang taguan ng mga rebolusyonario noong panahon ng Espanyol. Sumunod ay ang Maestranza Cave na tulad ng una ay puno rin ng misteryo at kagandahan. Bawat sulok ng kuweba ay parang nagkukwento ng nakaraan, kaya bawat hakbang namin sa loob ay parang paglalakbay sa kasaysayan. Bilang mga mahilig sa photography, hindi namin pinalampas ang pagkakataon na kuhanan ng litrato ang mga tanawin at wildlife sa paligid. Mula sa mga kuweba hanggang sa mga daanan, bawat anggulo ay isang pagkakataon para sa isang perpektong larawan. Pagkatapos naming mag-explore at kumuha ng mga litrato, nagdesisyon kaming subukan ang trekking papunta sa pinakamataas na bahagi ng bundok sa loob ng parke. Sinundan namin ang mga nature trails na nagdala sa amin sa mga matarik na daanan patungo sa isang view deck na matatagpuan sa tuktok. Habang papalapit kami sa tuktok, naramdaman namin ang pagod, pero mas nanaig ang excitement sa pag-abot sa view deck. Pagdating doon, napawi ang aming pagod dahil sa kamangha-manghang tanawin mula sa itaas. Kitang-kita namin ang buong bayan ng Dingle, pati na ang Maasin at Janiuay. Napakaganda ng tanawin, lalo na't naliligo ito sa liwanag ng araw. Habang nasa view deck, nagnilay kami sa ganda ng kalikasan at sa tahimik na kapaligiran na para bang tinanggal ang lahat ng aming alalahanin.
Ang aming pagbisita sa Bulabog Putian National Park ay isang hindi malilimutang karanasan. Ang parke ay hindi lamang isang lugar ng kalikasan, kundi isang buhay na patunay na mayamang kasaysayan ng Pilipinas. Ang aming desisyon na pumunta rito ay hindi namin pinagsisihan. Ito'y isang perpektong lugar para makaiwas sa abala ng lungsod at mag-enjoy sa tahimik at mapayapang kapaligiran. Ang Bulabog Putian ay isang destinasyon na dapat maranasan ng bawat mahilig sa kalikasan at kasaysayan.
So ito na yung pinaka-last namin na destination, guys, yung viewing deck nila. At maraming maraming salamat sa panunood at pag-subscribe sa aking channel. So hopefully nasundan nyo pa yung iba pa naming adventure soon. At kung meron kayong mga pwedeng i-recommend sa amin na magagandang lugar na pwede namin puntahan, so please comment down below at susubukan namin yung best namin na puntahan yung lugar na i-comment nyo. So maraming maraming salamat at ingat kayo palagi. Bye-bye!